Malamig ang loob ng silid interogasyon, pero lagkit ang hangin sa takot. Nag-iisang fluorescent na ilaw sa kisame ang pumapatak ng puti sa mesa. Sa gilid, may bintanang may tinted na salamin kung saan alam mong may nanonood pero hindi mo makita. Sa ibabaw ng mesa, isang makapal na folder na kulay Manila, isang papel na may nakahilerang talata at bakanteng pirma sa ibaba, isang ballpen na parang naghihintay ng kasalanan at isang lumang handheld radio na umiilaw-ilaw ang berdeng L E D. Nasa kaliwa ang isang lalaki sa simpleng dark gray na polo, si Marco. Nakayuko, kumikislot ang daliri, nakahawak sa hangin na parang doon siya kakapit kapag tuluyan siyang gumuho. Sa kanan, isang pulis na ang tindig ay parang bato. Maikli ang buhok, asul ang uniporme, at matalim ang tingin. Si S S G T Dizon. "Pirma," mariin niyang sabi. Itinuturo ang bahagi sa dulo ng salaysay. "Kesa patagalin pa natin to, inaamin mo na sinubukan mong dukutin ang wallet ng ale sa tapat ng terminal. Nasa papel na, ikaw na lang ang kulang." "Hindi ko ginawa yan, sir." Garalgal ang boses ni Marco. "Hinabol ko yung snatcher. Ako pa ang humingi ng saklolo sa tanod. May C C T V sa may paanan ng footbridge. Pakicheck na lang po." Umikot si Dizon ng tingin. Saka nung umisi ng may paghamon. "C C T V? E di panis kung wala. Alam mo bang pwedeng wala namang kuha ang anggulo? At kahit meron, sino ang maghihintay sa kagustuhan mo? Kami ang mag-iimbestiga, hindi ikaw." "Karapatan ko pong magpaliwanag," maingat na sagot ni Marco. Susukatin ang lakas ng loob. "Karapatan ko ring tumangging pumirma kung hindi totoo ang nasa papel." "Karapatan?" Nanlaki ang mata ni Dizon at dumikit sa mesa. "Karapatan ng biktima ang mas mahalaga ngayon. Ayaw ko ng maraming satsat bata. Kung aamin ka, bukas ka na makakauwi. Kung hindi, magpalamig ka sa kulungan habang inaayos namin ang kasong to." Tumunog ang radio. two one! Copy? Nasa desk na yung complainant. Umiiyak pa rin. Ang sabi, siya mismo ang nagturo sa'yo ng lalaki. Naisipat ni Dizon ang bintana. May aninong kumilos sa kabila ng salamin. Ibinalik niya ang tingin kay Marco. "Narinig mo yon? May nagrereklamo. Ikaw." "Sir, kung yung ale na nagtitinda ng panyo, siya po yung tinulungan ko. Natisod siya ng sumalubong sa takbuhan ng snatcher. Pinulot ko yung laman ng supot niya habang humihingi ng tulong." "Mas galing ka pang magsulat kesa sa amin," iritadong sagot ni Dizon. "Kaya nga ginawa ko na ang trabaho mo. Nakasulat na. Pirma."
Natapik ni Marco ang tuhod, pagsisikapang pigilan ang pag-uga. Naalala niya ang boses ng asawa sa umaga. "Kung may problema, tumawag. Huwag pipirma ng kahit ano kung hindi mo naintindihan." Kinuha niya ang ballpen, hindi para pumirma, kundi para itulak palayo ang papel. "Sir, gusto ko pong tumawag sa asawa ko. Pwede po bang bigyan niyo ako ng abogado? Hindi ko po kayang basahin to ng ako lang." Nagdilim ang mukha ni Dizon. "Nagpapaabogado ka pa. Para saan? Ilang oras na kaming naaaksidente. Ikaw na tong nahuli sa aktong tumatakbo." "Doon po ako tumatakbo, papunta sa tanod." Bumukas ang pinto. Pumasok ang isang babaeng pulis, si Kuplal Vega, may dalang maliit na tray ng tubig. "Sir, inom muna siya. Mainit sa labi. May nagdala pong U S B, sabi ng tanod mula sa tapat ng bakery. Pwede raw i-check niyang kuha." Parang nasamog si Dizon sa sarili niyang hangin. "Sino nagutos? Sinong tanod?" "Si Nards po. Sabi niya may kuha yung domcam nila, naka-face sa kalsada." "Wala tayong tech na yon, bukas na yan." "Heto po si Lito sa admin, marunong. Nasa labas lang po yan, naghihintay." Sabat ni Vega na dumapo ang tingin saglit kay Marco. Tingin kasing laming ng basang tela sa batok sa gitna ng init.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Tinapunan ng matalim na tingin ni Dizon ang salamin. Bago pa siya makasagot, nalaglag muli ang boses sa radyo. "Chief is on the way. Yung tanod at complainant pinapunta sa evidence room." Umangat ang ugat sa sentido ni Dizon. "Sige," sabi niya sa malamig na tono. "Pasok mo yung U S B. Pero habang hinihintay, pumirma ka na. Lalo ka lang malulugmok kapag nagmatch ang kuha sa sinasabi ko." Hindi gumalaw si Marco. Hindi na rin siya sumagot. Pinakinggan niya ang sariling puso, binilang ang apat na screws ng mesa, sinipat ang manipis na crack sa dingding na parang sugat na hindi gumagaling. Doon niya ipinaandar ang dignidad niya. Hindi siya pipirma. Pumasok si Lito, naka-civilian shirt, may hawak na maliit na laptop at adapter. "Sir, pwede ba kayo saksakan?" Tanong niya. "O dito na tayo sa surveillance room?" "Dito," madiing sagot ni Dizon. "Bilis." Kumuha si Lito ng silya, tumabi sa may dulo ng mesa at itinodo ang volume. Binuksan ang file. Hating gabi, grainy pero malinaw ang layout ng kalye. Footbridge, poste, isang piraso ng signage, ang tapat na bakery na may ilaw. Ipinilay niya.
Una nilang narinig ang sigaw ng babae. Sumulpot ang batang lalaking may itim na cap, hawak ang maliit na bag, tumatakbo pa kanan. Kasunod ang isang lalaking naka-dark gray na polo na si Marco na sumisigaw, "Hoy! Saklolo!" Mula sa frame, sumulpot ang tindera ng panyo, natabig ng takbuhan, bumagsak ang hawak niyang mga paninda. Huminto si Marco upang tulungan siya kahit may humahabol pa siyang snatcher. Pinulot ang mga panyo na nakakalat, tumawag sa tanod na nasa dulo. Tumakbo ang tanod papasok sa eksena, pinigilan ng dalawang motor na patagilid, suminyas habang hinahabol ng isang tricycle driver ang snatcher sa kabilang lane. Isang pulis na pamilyar ang tindig ang sumulpot mula sa kaliwa. Si Dizon, pero imbes na tumulong sa karera, humarap siya kay Marco at inusisa ito. Saka kinapkapan. Nalaglag ang panga ni Lito. "Sir," bulong niya. Itinulak ni Dizon ang laptop palayo. Nagnginginitim ang panga. "Anggulo lang yan. Hindi buong kwento. Hindi mo kita kung meron pa pong pangalawang cancer. Sa poste ni Cap, opposite side." Ipinilay muli ni Lito. Sa kuha na ito, malayo pero kita ang takbuhan. Ang snatcher na sumuot sa eskinita, ang tanod na huminto sa pagkakabulagtak ng tindera, at si Marco na nakataas ang kamay habang nagpapaliwanag kay Dizon. May dumating pang witness, si Kuya Boy na dispatcher na suminyas sa pwesto kung saan tumalon ang snatcher sa tricycle. Wala kahit isang frame na nagsasabing si Marco ang dumukot. "Sir Chief!" Biglang pumasok ang boses mula sa pinto. Dumating ang hepe, si Major Reyes. Kalbo, may lamig sa tingin pero hindi malamig sa tao. Tinignan niya ang screen, ang papel sa mesa at si Marco. "Ito ba ang sinasabi mong positive I D, Dizon?" "Sir, itinuro po siya ng complainant." Complainant na nadulas dahil sa gulo? O complainant na natakot at kung sinong ituro ay yun na? Ikaw ang may hawak ng kaso. Ikaw dapat pinakaingat sa ganyang bias. Itinapit ni Reyes ang mukha sa laptop. "Lito, i-pause mo. Zoom in sa area ninyo."
Nag-zoom si Lito. Kita si Dizon na nakakunot noo, si Marco na nakataas ang dalawang palad, ang tindera sa likod na pinapainom ng tubig. "Walang bodycam si Dizon. Bakit?" Tanong ni Reyes, hindi nag-aalsa pero nagtatanong na parang martilyong hinahaplos. "Sir, nag-aantay pa po sa inventory yung bagong..." "At kung wala kang bodycam," putol ni Reyes, "hindi ibig sabihin wala tayong panuntunan at paraan." Tahimik na huminga si Marco. Hindi niya napigilang pumikit. Sumingit si Vega, mahina ang tono. "Sir, may salaysay din po si Aling Mirasol, ang tindera. Inamin niyang nalilito siya sa una, kaya kung sino man ang nakatayo malapit, iyon ang itinuro. Pero pinanood na raw niya kanina ang copy sa barangay at nagsusulat siya ng bagong affidavit."
Pinatay ni Reyes ang video. Binaling niya ang tingin kay Marco. "Pasensya ka na," sabi ng hepe. "Dito mismo, hindi kita pipirmahin sa bagay na hindi mo ginawa. May karapatan kang tumawag sa asawa mo at kung gusto mo ng abogado, tatawagan namin ng P A O. Wala ring overnight na ikukulong sa basehan na ganito." Bumaling siya kay Dizon. "At ikaw, Sergeant, maghanda ka ng paliwanag mo, hindi sa akin, kundi sa Internal Affairs. Ngayon na ngayon din sasabayan kita sa pag-file ng incident report." Nagkulay abo ang mukha ni Dizon. "Sir, nagmamadali lang po ako. Pressure sa clearance ng kaso eh." "Pressure? Lalong hindi mo pwedeng pabilisan si maling tao. Pag nape-pressure, lalong dapat mabagal ang daliri sa ballpen," mariin ni Reyes. "Vega, i-book mo si Tanod Nards at yung dispatcher para sa mas malinaw na salaysay. Lito, i-backup mo yung video, dalawang kopya. Isa sa evidence locker, isa sa U S B na ibibigay kay Marco." Binaling ni Vega ang tingin kay Marco. "Gusto mo bang tawagan ang misis mo ngayon?" Tumango siya. Ibinigay ni Vega ang cellphone ng presinto. Nang marinig niya ang boses ng asawa, hindi siya nakaimik agad. Natapik niya ang mesa, tumikhim at doon lang lumabas ang salitang, "Ayos ako," na hindi niya masabi kanina. Pagkababa ng tawag, inilapit ni Reyes ang papel na kanina ay pinapirmahan kay Marco. Kinuha niya ito at pinunit sa harap ni Dizon. Hindi para ipahiya, kundi para ilibing ang mali. "Hindi ito ang salaysay na tatayo sa korte. Kung gusto mong maging pulis hanggang bukas, mag-umpisa ka sa salitang patawad." Nang tumayo si Dizon, tikom ang kamao, pero hindi na naghahari ang yabang, kundi hiya. "Sir, Marco, patawad. Mali yung ginawa ko. Hindi kita pinakinggan. Nabulag ako sa bilis at sa boses ng tao sa paligid. Hindi ako nasaktan sa katawan, pero masakit marinig na parang alam nyo na ang totoong hindi naman nangyari. Sana sa susunod, bigyan nyo ng oras ang salita bago ninyo pirmahan. Hihingi ako ng oras at training at bukas sa Barangay Hall maglalagay tayo ng poster ng mga karapatan sa interogasyon para alam ng taong bayan at alam nating lahat." May kumatok sa pinto. Si Aling Mirasol, namumugto ang mata pero may daladalang papel. "Sir, patawarin niyo ako. Natakot ako kanina kaya kung sino man ang nauna sa harap ko, siya nang nasabi ko. Ito po yung salaysay ko ngayon. Siya," sabay turo kay Marco, "ang tumulong sa akin." Hindi sinakyan ni Reyes ang pagkakataong magsisigaw. Sa halip, ipinahawak niya kay Aling Mirasol ang tubig, pinapahinga at saka dinala sa records para formal ang bagong statement. Si Marco ay pinaupo muna sa lobby. Binigyan siya ni Vega ng kape at biskwit. Sa bawat lagok, bumababa ang kaba.
Pagkaumaga, may post sa official na page ng presinto. Salamat sa komunidad na nagbahagi ng C C T V. Pinakilos nito ang tamang proseso. Walang pangalan ng pulis, walang drama, pero may pangakong training at paalala ng karapatan. Sa off-camera, nasuspend si Dizon sa desk duty, dumaan sa seminar sa de-escalation at rules on custodial investigation. Hindi inilihim, hindi rin ipinarada. Ang mahalaga, may nangyaring tuwid. Si Marco, bumalik sa trabaho kinahapunan, may daladalang flash drive na may kopya ng kuha. Hindi para i-viral, kundi para ipaalala sa sarili kung paano siya hindi sumuko sa harap ng papel, ballpen at malamig na ilaw. Sa susunod na biyahe niya sa terminal, napansin niya si Vega na bumibili ng panyo kay Aling Marasol. Nagtinginan sila, nagngitian. "Ayos ka na?" tanong ni Vega. "Ayos na," sabi niya. "Salamat sa tubig at sa U S B" At sa presinto, sa parehong silid na yon, nakadikit sa dinding ang isang bagong kartulina. Bago ka magpapirma, siguraduhing totoo. Bago ka pumirma, siguraduhing nabasa mo. Sa ibaba, maliit na letra. Ang C C T V hindi kumikampi. Nagsasabi lang ng nangyari. Sa pag-iling ng fluorescent sa kisame, parang umiindak ang isang pangako. Mas babagalan ang daliri sa ballpen, mas bibilisan ang pagtingin sa katotohanan.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!